Ano yun? Straight na puno. Maganda yung pamuste. Ganito mga kaurag, pagkain na na. Ganito tanghali. Pag magtatawag ka, nagsisigawan. Oh. <laughs> Yung mga tao sa bundok, pag nagtatawag, nagsisigawan. Oh, kakain na. Iba dito. Ang daming niyog. May niyog dun. May niyog dito. Ruba na yung ano, yung <laughs> bubong. Daming bunga ng langka. Ayun. Ayun, hiningal ako. Layo ng bundok. Ayun, may lupa na. May nakita tayo dito mga kaurag na rimas. Oh. Rimas ito mga kaurag kung tawagin sa amin dito sa Bicol. Ito yung bunga niya, oh. Anda. Para siyang guyabano. Pag nahinog yung kulay, ano, dilaw. Kaya lang medyo may amoy lang siya. Kabayo. Tabi tayo, baka sipain tayo ng kabayo. <laughs> Dito na kami. Oh, nakarating na rin. Dito mga kaurag sa Agunan, pag may makita kang ganito, ito. Ang tawag dito ay kukoy. Naalala ko nung maliit pa ako, pinaglalaruan namin to. No. Iihipan mo lang to mga kaurag. Lalabas na yan. You know. Oh. Yan oh. Yan siya oh. <laughs> Kukoy ang tawag sa amin yan dito. Kukoy. Ay, ayan na ang init mga kaurag. Kasi na dito tayo sa ano eh, sa kuprahan, nagluluto kami ng niyog. Ah, tapos may duyan pa. At magpahinga. Ah, pwede magduyan. Tagal ni Papa, hinihintay ko kasi uwi na kami.
Relax. Relax. Kaya lang mausok. <coughs> Tang usok dito.